Setyembre singko.
Hmm.
Nandito po tayo sa tahanan ni Catherine at Nanay Orbilio.
Ah.
Wala si Nanay.
Hmm.
Si Catherine lang. At nako, merong isang lalaki akong naabutan.
<chuckles>
<laughs> Kaya, pero bago lahat, Catherine, ito ang gamot mo.
Hmm.
Uh, good for thirty days yan.
Opo.
Ah? Kailan mo iniinom yan? Tuwing?
Tuwing gabi po.
Tuwing gabi, isa lang, no?
Opo.
O, kamusta ka na, Catherine?
Buti po.
Gumaganda ka lalo, Catherine, ah. Ah.
Opo. Hmm.
Oo. Oh, Eh, sino ba yung uh, katabi mo? Ah.
Si Marlon.
Ano?
Marlon po.
Si Marlon, ano mo siya? Ano?
Boyfriend.
Boyfriend. Ako, ah. May boyfriend ka na, ah.
Ah.
Alam ba ni nanay?
Hindi po.
Ha?
Opo. Ewan.
Opo.
Ah, oo. Ayan. Kailan ba birthday mo, Catherine?
October pa.
October nine.
October?
October nine po.
October nine. Naku, malapit na.
Oo nga po eh.
Ah, mahigit isang buwan na lang.
Opo.
Ayan. O sige, interview naman natin si Marlon. Bigay mo yung mic. Marlon, ano apelyido mo? Ano, ano apelyido ng... Ano apelyido mo?
Merkado po.
Mercado. Ilang taon ka na?
Trenta po.
trenta. Taga saan ka, Marlon?
Diyan lang po ako sa San Anton po.
San Anton.
Opo, pagpasok po ng kurbang niya.
Barangay San Anton.
Opo, Barangay San Anton po.
Bayan ng Muñoz na.
Muñoz.
Boyfriend ka raw ni Catherine.
Opo.
Kailan pa? Kailan pa?
Four months na po kami.
Four months. Mayo.
Opo.
Naku, hindi ko alam yun ah. Ngayon ko lang nalaman.
<chuckles> Tagal na po.
Tinatago nyo ata sa akin ah.
Hindi po.
<laughs> Oh, buti naman at uh, nakilala mo si Catherine.
Opo.
Paano mo siya nakilala?
Kasi po mayroon pong nagtanim dito ng pakwan po noon.
Oo. Ah, ikaw ang uh, nagtrabaho doon sa Pakwan.
Oo.
Nakilala mo si Catherine.
Opo. Hindi pa po siya ganyan noon.
Ah, ano, ah?
Eh, hindi pa po siya ganyan nung nakilala ko.
Ano ba yung noon nung una mo siya nakita?
<clears throat> Po.
Ano yung sitwasyon na nung una mo siya nakita?
Nung pong ano po siya eh.
Ha?
Medyo nag Opo.
Maayos-ayos na siya ngayon.
Maayos na po ngayon. Ang ganda nga po ng pinagbago niya eh.
Oo. Maganda na yung pinagbago.
Kaysa nga po nung nakilala ko siya.
Oo. Baka ikaw ang dahilan. Ha?
Eh, siguro po. Gano'n na nga po.
Ah, eh, wag mo, eh, wag mo iiwan yan.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Teka, tanong ko muna, binata ka ba?
Opo.
Ha?
Binatang binata po.
E di papasyal mo kami sa bahay mo.
Pwede po. Ina inaaya ko nga po sa kanya isa eh.
Papaki, pap, eh, sama niyo ako.
Pwede po. <chuckles>
Papakilala mo kami sa mga magulang mo.
Opo, pwede po.
Ayan. So, ah, nakita na.
Nakita na po siya eh. Oo, pumunta po sila dito.
Ah, pumunta rito yung mga magulang mo.
Opo.
Namanhikan na kayo.
Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
<chuckles> <laughs>
Oh. <laughs> Ayan. Alam mo ba yung karamdaman ni Catherine?
Opo.
O, kaya mo siyang alagaan.
Opo, kaya ko po siya.
Ah, huwag mong pababayaan.
Opo.
O, eh, kamusta si nanay?
Okey naman po.
Okay na. Ah, eh baka naman kapag, ah, baka iiwan nyo naman si nanay?
Hindi po.
Hindi.
Hindi ko po kayang gawin.
Ayun.
Pangalawang magulang ko na po si nanay, eh.
Ah, oo.
Hindi po pwedeng iwanan.
Oh, so, ang trabaho mo sa bukid?
<clears throat> Opo.
Ayan. Okay. So, yung inabot ko kaninang gamot, yan yung gamot niya.
Opo.
Dati, dalawa gamot niya. Ngayon, isa na lang. Ibig sabihin, may progress nga. At ah, kada tatlong buwan, is, ah, siya ay sinasama namin doon sa Mariveles. Sasama ka na sa susunod.
Sinasabi nga po ni Catherine, eh.
Oo, sasama ka na. Ah, oh, Catherine, ah, baka meron kang gustong sabihin kay Marlon. Iba, oh, sige, meron ka bang gustong sabihin kay Marlon? Marlon, tumingin ka sa kanya.
Opo. Ala.
Tumingin ka kay Marlon, ah.
<chuckles> Ah.
Ha? Meron kang gustong sabihin kay Marlon? Ha?
Po.
Anong gusto mo sabihin kay Marlon?
Ah.
Ah? <laughs> O ba, si Marlon na lang.
Naiyak.
Marlon, ano gusto mo sabihin kay Catherine? Sige, ano gusto mo sabihin kay Catherine? Lapit mo yung mic. Ha?
No.
<laughs> Oh, nat- natatawa itong dalawa. Biro lang, ha?
Hmm,
Oo. O, sige. At uh, wala si nanay eh.
Wala pa po, kanina pa po umalis, eh.
Op
Oo. At yung poso, okay na.
Opo, okey na po.
Pasalamat tayo kay Mayor. Siya ang nag-follow up niya. Pasalamat tayo kay Mayor Marlon.
Opo.
Kilala mo ba Mayor dito sa Guimba?
Hindi po.
Mayor Doc Lito Galapon. Kunin mo. Oh, Mayor Doc Lito Galapon.
Dupleta po.
Oo. Siya yung uh, nagpa-follow up niyan para maayos yung poso nyo.
Ah.
No? Ah, pasalamat ka kay Mayor.
Mayor, maraming salamat po sa poso na kung po, naayos na po.